Entertainment.
Uh, ito, may gagawin tayong isang Honda Click one two five version two. Ayan. Uh, maingay po yung kanyang uh, pag iniikot mo yung gulong, may maingay. Ayun, no. Napakaingay, guys. No? Ayan, bubuksan natin yung kanyang uh, panggilid dito. Uh, tingnan natin yung kanyang torque drive. Oh. Okay, guys. Okay guys, ito po siya. Ayan, oh, napakaingay. Dito siya. Ngayon gawin natin, kalasin natin yung torque drive. Tapos ikot natin yung gulong. Ngayon, kapag nawala yon, yung ingay na yon, ibig sabihin yung mga bearing ng torque drive. Ngayon, balik natin siya ulit kung mag-iingay siya ulit nun. Okay? Okay guys, ito po. Uh, kakalasin natin to. Yan. Okay guys, yan, nakakalas na yung torque drive natin. Ngayon, ikot natin.
Ay, nani nito. Ito.
Yan o, tanggal yung ingay o. Na guys, yan yung sinasabi ko. Ngayon, subukan natin balik. Yan. Tapos ikot natin ulit. Yun o. Narinig nyo. O. Isa pa. O. Tanggalin natin. Yan o, nawala. Okay guys. Ito po yung papalitan natin yung bearing na to. Guys, dalawa yan. Pati yung nandun, nasa loob. Okay, kakalasin ko lang to. Ayan o. Okay, ito. Papalitan natin yan guys. Okay. Ito po, nakalas na natin yung bearing niya. Ito. Tapos yung sa pinakaloob niya, yung doon, ito siya. Uh, may may ano po yan, may lock po siya. Ayan. Bago nyo po maano, makalas. Okay, ito po yung mga ilalagay natin. Okay guys. Okay guys, yan, nailagay ko na po. Okay, lalagay ko na yung kanyang, para mailagay natin doon. Matesting natin kung maingay pa siya o hindi na. Okay. Yan guys, tingnan natin kung wala na po yung ingay. Okay, yan o. Halos parehas lang oh. Tingnan nyo. Tanggalin ko. Okay, oh, lalagyan natin to. Okay, tanggal. Tanggal na po yung ingay niya guys. Bali, ito pa lang po yung naging issue niya. Ayan. Yung dalawang bearing sa kanyang torque drive. Okay.
Hindi na.
Yan. Guys, yan. Tapos na tayo. Start natin. Kung wala. Okay. Yan. Okay. Ayos na. Okay. Shoutout kay Chad Alipio. Yan. Okay. Ayos na guys.